Mamarapatin mo bang manatili sa isang lugar na tinutuluyan mo kahit na ito ay maingay at napakagulo? O gugustuhin mo na lang na lumipat sa lugar na kung saan ay tahimik at mapayapa? Pero paano kung ang lugar na ito ay may nakatagong sikreto? Ang sekretong binabalewala mo lang dahil sa ito ay mga kwento at haka-haka lamang. Pero paano kung ikaw na mismo ang makakapagpatunay nito? Ito ang kwento ng mag-asawang Lily at Ernesto at ang kanilang naging karanasan sa aswang sa lugar ng Marawi sa Mindanao. Kamusta kayo? Ako nga pala si Ernesto at ang asawa ko naman ay si Lily. Dati kaming nakatira sa Zamboanga. Tatlong taon na rin ang nakakaraan. Nakikitira kami noon sa tiyuhin ko dahil wala pa kaming permanenteng matitirahan noon. Magulo sa baryo namin noon. Minsan ay may nagiinuman at nagkakantahan sa magkabilang kalsada. At dahil hindi sanay ang asawa ko sa lugar na ganoon, ay pinilit ko talagang makapagbukod kami. Kaya naman, naghanap ako ng mas magandang trabaho. Ernesto, kailan ba tayo aalis sa lugar na ito? Hanggang kailan pa ba tayo magtitiis dito?
Konting tiis na lang. Kasalukuyan na akong naghahanap ngayon ng mas magandang trabaho sa ibang lugar. Tinatawagan ko na nga rin ang mga ibang kamag-anak ko para magpatulong sa kanila.
Araw-araw ay nagiging dahilan ng aming pag-aaway ang pag-alis at pagbukod namin sa magulang ko. Hanggang sa makatanggap ako ng isang text message galing sa pinsan ko. Kukunin daw akong tagapagbantay sa maliit na grocery store nito. Pero ito ay sa Marawi. Natuwa si Lily nang malaman niya ang aking naging balita. At makakalipat na kami ng aming matitirahan. At sa ibang lugar na rin kami mamumuhay. Sabi ng pinsan ko, ay ako na daw muna ang mamamahala sa grocery store nito dahil pupunta ito sa Maynila upang asikasuhin ang business nitong rent-a-car. Mayaman ang pinsan ko, ngunit wala itong anak at asawa.
Bumiyahe na kami ng asawa ko papunta sa Marawi. Mahaba man ang biyahe, pero sulit naman dahil ngayon ay nakaalis na kami sa Zamboanga. Maganda rin ang Marawi. Para rin itong paraiso sa ganda ng paligid at ang kanilang mga karagatan. Nang makarating kami sa bahay ng tiyuhin ko na ama ng pinsan ko, ay tila may napansin si Lily na isang matandang babae na nakatingin lang sa amin. May hawak itong walis tingting at tila ipinapalo ito sa kanyang hita. Mahaba ang buhok ng matandang babae at may itim din na belo na nakasabit sa kanyang balikat. Ilang sandali lang ay nakaamoy si Lily ng isang masangsang na amoy na nagmumula sa kung saan. Umaalingasaw ang amoy nito. Luminga-linga si Lily sa paligid at muntik nang mabuwal ito dahil sa pagkagulat nang makita niyang may patay na pusa sa kanyang paanan. Ernesto!
Ano yun?
Tingnan mo to! Parang hindi normal ang pagkamatay ng pusa. Wasak ang dibdib at ulo nito. At tila tuyong-tuyo ang katawan nito at wala ng dugo.
Patay na pusa lang pala. Tara na sa loob.
Ngunit hindi pa rin nawala ang pag-aalala ni Lily. Sinalubong kami ng pinsan ko na nakagayak na din pa Maynila. Tinuro niya rin sa amin na sa pangalawang palapag ng kanilang bahay kami tutuloy ng aking asawa. Ilang linggo din ang lumipas. Naging maayos naman ang paninirahan namin dito sa Marawi. May mga naging kaibigan na din kami sa mga kapitbahay. Isang araw ay isang sorpresa ang isinalubong sa akin ni Lily. Ernesto, ilang linggo na kasi akong hindi dinadatnan. Kaya nag-pregnancy test ako. At positive siya. Tatay ka na, Ernesto! Tuwang-tuwa ako noon dahil sa magandang balitang isinalubong sa akin ng aking asawa. Kaya't dobleng kayod at pag-aalaga ko para kay Lily at sa magiging anak namin. Pitong buwan ang lumipas at malaki na rin ang tiyan ni Lily. Paalis kami noon upang magpunta sa bayan para mamalengke. Nasa bandang looban kasi ang bahay ng pinsan ko, kaya kailangan pang maglakad upang makasakay ng jeep.
Nang may makasalubong kami na isang matandang babae. Nakangiti ito kay Lily at binati pa kami. Ay, magandang araw sa inyo. Magandang araw din po. Ang bati ni Lily sa matanda. Aba, malaki na pala ang tiyan mo. Sabay hawak nito sa tiyan ni Lily. Pagkahawak na pagkahawak niya, ay tila namilipit sa sakit si Lily. Kaya agad kong tinabig ang kamay ng matanda. Aray, Ernesto! Ang sakit ng tiyan ko!
Teka lang ho, anong ginagawa niyo?
Ah, abay, hinahawakan ko lang. At biglang nawala naman ang pamimilipit ni Lily nang tanggalin ko ang kamay ng matanda sa tiyan nito. Sige ha, mag-iingat kayo. <laughs> Sabi ng matanda habang ito ay tumatawa pa. Nang magdilim na ay nakahanda na rin kami para sa aming pagtulog. Dahil maaga akong magpupunta kinabukasan sa grocery. Hanggang sa makarinig kami ng malakas na pagaspas ng pakpak.
Lily, ano yun?
Pinalilibutan nito ang aming bahay at bigla itong lumapag sa bubungan. Hanggang sa marinig namin na kinakaskas ang kuko nito sa aming bubungan. Kinuha ko ang itak at lumabas ako ng bahay.
Hoy, kung sino ka man, umalis ka dito!
Kitang-kita ko ang isang malaking ibon nakadapo sa aming bubungan. Initak ko ang bandang gilid ng poste ng aming bahay. Kasabay nito ang pag-alis ng malaking ibon. Tila nagbibigay ng babala. Kinaumagahan ay nawala na rin sa isip ko yung nangyari. Dahil hindi naman ako naniniwala sa mga aswang. Pero si Lily ay talagang malakas ang paniniwala niya rito. Kaya naman, nagpabili ito ng maraming bawang at asin. Sinaboy niya ito sa aming bubungan at sa palibot ng buong bahay.
Inagahan ko talagang umuwi ng araw na yun. Dahil nag-aalala pa rin ako kay Lily. Dahil takot na takot pa rin ito. Kaya naman, hinanda ko rin ang baril ng pinsan ko na may balang tanso upang kahit papano ay maramdaman ni Lily na ligtas ito. Hanggang sa sumapit ang alauna ng madaling araw. Tila may malakas na ingay na nagmumula sa labas ng bahay. Dahilan ng aming paggising. Ang ingay ay malakas at di nagtagal ay pahina na ito ng pahina. At tila dumaan lang ito sa aming bahay. Lalabas na sana ako pero pinigilan ako ni Lily. Huwag kang lalabas, andyan lang siya sa paligid.
Hindi mo ba narinig? Mukhang dumaan lang siya sa bahay natin.
Ito ang taktika ng mga tiktik, Ernesto. Kapag malakas ang huni nito, ibig sabihin ay nasa malayo pa ito. Pero kapag narinig mong mahina ang huni nito, ay nasa malapit lamang ito. Ito ang ginagamit nilang taktika upang linlangin ang kanilang bibiktimahin. Inihanda na ni Lily ang pinaghalong bawang at asin. Ako naman ay kinuha ko ang baril ng pinsan ko. Ikinalat ni Lily ang asin sa buong paligid ng bahay, habang ako naman ay nasa labas. Pinatay namin lahat ng ilaw sa loob ng bahay. At dahan-dahan akong lumabas papunta sa likod ng bahay. Nahagip ng aking mata ang paglipat ng nilalang sa isang puno. Hanggang sa marinig ko ang mahinang huni nito. At nagpakita ang mga namumulang mata nito. Pinaputukan ko ng apat na beses, ngunit nakalipad pa itong papalayo. Pero tiyak kong natamaan ko ito. Kinaumagahan, papunta na ako nun sa grocery ng aking pinsan. Naabutan ko ang matandang babae na humawak sa tiyan ni Lily. Ang sama ng tingin nito sa akin. At laking gulat ko dahil may mga sugat ito at dumudugo pa. Ilang araw din ang nakalipas. Nabalitaan na lang namin na namatay ang matandang babae dahil sa matinding pagdurugo ng kanyang sugat. Noon ko lang napagtanto na aswang pala ang matandang babae.
At tila ang binibiktima nito ay mga dayuhan sa lugar, tulad namin ni Lily. Malas lang niya at may nalalaman kahit papano si Lily pagdating sa mga aswang. Sa ngayon ay payapa na kaming namumuhay dito sa Marawi. May sarili na rin kaming bahay at may dalawang anak na rin. Hanggang dito na lamang ang aking kwento. Maraming salamat po.